Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW, mag-ingat po tayo kahit saan man bansa tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. At ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tita, tito, lolo at lola, mag-ingat po tayo dahil po ang weather po natin ay paiba-iba po, no? Mahirap po ang magkasakit, diba? So, sa araw na ito, ang bibigyan po natin ng reaction, walang iba ay si Langga Reychelle. Pero bago po tayo guys pupunta sa ating reaction video, ay nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. Dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naiambag sa kanilang mga paglingap sa mga taong nangangailangan, di po ba? At syempre po, makiusap na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. Diba? So, let's go. Dito na po sa harap natin, no, ay nakahanda ang ating reaction na nandiyan nga si Langga ay papunta po sa ano no, may pupunta doon kina Nanay Marivic. Kung naalala po natin ay siya po ay isang ina ng bata na palagi nilang pinupunta, no, ay ito ay ang asawa ni Nanay Marivic ay nagtatrabaho din kina Langga, no, sa kanilang bahay, no, na pinapagawa ngayon. So dito guys, nakita na natin guys si Langga, no. Dito guys, nakita natin, ayan, ito po ang ating re-reactionan po, walang iba ay si Langga Reychelle, no, na kung saan ay magbibigay ayuda kay Nanay Marivic, no. Nakita niyo naman sa thumbnail natin na Langga naghatid ng ayuda kapalit ng isang kahong Pinya or pineapple, di po ba? Pero abangan niyo po guys hanggang sa dulo kung ano po ba talaga kapalit niyan. <laughs> Kaya dito nakita natin dyan guys, no, si Langga ay dito na siya nag-grocery, no, at nakikita din natin dito sa mga upload po ni Dodong Roel ay kung hindi po sila makapamili sa Daet ay dito na po sila, no, namimili. Ito ay malapit na lamang dito kina Langga, no, malapit ito sa kanilang bahay. Ayan, parang mini grocery store ito pero kumpleto po, napakakumpleto dyan, no. At dyan na rin siya namili ng kanyang ipang-ayuda. At dito nakita natin guys, no, si Langga na talagang hindi po nagkulang din, no, basta't lang meron po siyang extra time na kaya ng kanyang oras. Dahil sa ngayon, alam natin, bakasyon nga ngayon, talagang ginugugol din ni Langga ang magbigay ng kanyang ayuda sa kanyang mga beneficiaries. At ito po ang kanyang tira na si Nanay Marivic ay ito po ay mga ang pababahayan po ni Langga, no? Sila po dito ni Daddy Donut ang magkatandem para magpabahay dito. Yun nga lang kung bakit baka nag-sit ng tao matagal na hindi pa rin napabahayan. Ito po ay hindi pa nila napabahayan. Yun nga ay binila, no, ni Langga ng trapal dahil maulan nga, nilagyan ng trapal yung bahay na yun dahil po doon ay ang magkakarpentero, ang magawa ng pabahay ni Langga ay siya po ang nagkakarpentero ngayon sa kanilang bahay. No? Kaya yun po ay hinihintay lang matapos ang bahay ni na Reychelle Morales, no? Na yung pinapagawa ni na ng mga sponsor, no? Matapos yun, yun ay maumpisa na po ito ang kanyang pabahay din ni Langga, no? At nakita natin dito na grabe yung pag-alala ni Langga, no? Dahil hindi niya nga ito napuntahan.
Thank you so much po sa Team Rochelle Hong Kong Chapter 1228. Ayan, maraming salamat po sa inyo, sa binigay po ninyong pangayuda. Ayan, bibigyan na po natin sa beneficiary po natin, na kapatayan po natin ng bahay. Thank you so much po sa inyo. Maraming salamat po. And syempre, hindi lang po ito yung ano, mabibilhan po natin. Syempre, meron pa po nakabudget na po.
Bakit nag-iba ang buhok mo?
Wala nang panggastos po nila, hindi ko na po binablog. Maraming salamat po.
So dito guys, no, andyan na nga, andito na nga sila Langga. Ito po sila guys, no, ay talagang binibigyan po ito ni Langga dahil nga sa busy sa kanyang school. Nagbibigay po talaga dito si Langga ng kanilang mga supplies, no, sa magpamilya na ito na hindi na nabablog po yan. Na pag ito po sila yung malaman ni Langga na kahit na hating gabi, Na malaman niya na wala silang isasaing, talaga si Langga ay talagang nagbibigay kahit gabi. Si Daddy Donut po yan ang naghahatid, no, sa pamilya na ito ng bigas na kanilang may isasaing. Dito po yan. Ayan, grabe guys, yung putik. Ayan, nakita natin yung putik, guys. Grabe, Langga. Paano kaya ni Langga nalakad dyan, no? Na ito, makita natin dito guys, na pati po si Tatay Reysa, no, ay tumutulong sa kanyang anak para magbigay dito ng ayuda sa kanyang mga beneficiaries. Ayan, si Tatay Reysan po ang pasan-pasan ang isang kahon ng groceries, na, di ba? Dito natin makita guys na sila man ay natulungan noon, no, ng Kalingap. Ay talagang binabalik po nila sa kapwa din nila, no, ang mga naitulong. Kasi kung bakit nakita natin na kahit na si Tatay Reysan ay
Tatay Alex.
Nagbibigay na si Tatay Reysan ay talagang
Nagbanding.
Tumutulong, no, para maghatid ng ayuda dyan. Dahil syempre naintindihan natin guys, iba po ang nararamdaman nilang mag-ama ni Tatay Reysan at ni Reychelle na sila naman ang nagbibigay ng blessing sa kapwa nila, di ba? Kasi nakita natin guys, nararamdaman nila noon kung paano sila binigyan ng mga tao, ng Team Kalingap, ng mga sponsors ng tulong, sina Langga, ay naramdaman nila po yun kung gaano kasaya ang puso nila kung nang sila noon ay nabigyan. At ngayon nakita natin, napakaswerte dahil sila ay talagang mababait na tao, no? Dahil nakita natin dito, ibinalik po nila sa mga kapwa din nila mahihirap, no? Nakita nila naghihirap ng buhay, binabalik po nila ang kanilang natatanggap din na blessing. Di po ba? Kaya grabe guys ang pasasalamat natin dito na nakilala natin ito si Reychelle Morales Vlog sa pamamagitan ni Kalingap Rab sa kanyang vlog sa no?
Ayun po sila.
At syempre dahil po kay Kalingap Vincent, kay Vincent Cariada na scouter ni Langga, no? Si napakasikap, masikap na scouter ng Kalingap. Ayan, grabe, ang layo yata nito guys.
Ayan, patungo na po tayo sa bahay nila Nanay Marivic and kay Tatay Alex. And si Tatay Alex po, siya po yung nagagawa dun sa bahay. Isa din po siya sa mga trabahador doon ni Tita Marie. Ayan. Alam ko may din pa. Ayan, may alingatong. Sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, may alingatong.
Alingatong?
Yun ang itsura ng alingatong.
Ah, itong ano, yung parang saluyot ang itsura.
Lagi ako Na ano ng alingatong.
Alingatong dito yan, ano, tawag ba dito?
Grabe.
Meron yan dito guys na pag dumikit sa ano, meron din yan dito sa amin na pag dumikit yan sa iyong balat is namamagtal ka na masakit na makati, di ba?
Masakit siya
Grabe, ito ang ating nakikita dito, no, na mga paghihirap din ni Langga, no, sa kanyang binablog dyan, na ang layo ng kanyang nilakad. At Diyos ko, maputik pa, no? Maputik pa talaga.
Tayo sa bahay.
So, dito na tayo, guys. Dito na, guys. Bakit ang ilaw ko parang nawawala? Sorry, pasensya kayo.
Hello po.
No, parang nawawala tayo ng ilaw.
Kamusta po kayo?
<laughs> At nakabayad si Ate Yolly ng kuryente.
Matagal.
Happy New Merry Christmas.
Ayan.
Galing kasi kami sa ano, sa Christmas party ng ano ba? Celebrate na kami doon, pamilya, nagsama-sama na kami. Kadarating lang namin. Hello, kumusta?
Hindi po ako nakapunta nung bago magpasko eh. Nasa Baguio po ba kami. Tsaka matagal din po ako hindi nakadalaw dito. Na-busy din po sa school. Pero kapag ano po, kapag wala pong ano si tatay, nabigay po ako sa kay tatay.
Kasi nandun naman si Ate. Lagi naman nandun si trabaho.
Lagi po na. Nahiya na nga po ako at hindi ako nakakabalik.
<laughs> Nahiya siya pa daw nga, guys, nahiya daw si Langga, no, na hindi nakabalik.
Kamusta
My gosh, ang aking ilaw, na paano.
Natuturuan po ba kayo dito?
Ay, nagturo kasi yun.
Ayan guys, nakita nyo, no, yung bubong ng bahay is may trapal dahil yun po ang inilagay muna ni Langga, no, at ni Daddy Donat.
Dito lang po sa part na to.
Pansamantala dahil hinihintay pa nga ang kanilang bahay na matapos. Dahil kung sino pong gumagawa doon sa bahay ni Langga ay sila po ang magawa dito sa bahay, no? Yan.
Kaya nga po. Sabi ko, kinikilala ko ako kung nandun kayo. Ay, nandun nga po pala kayo. Sakto nga po ang pagpunta namin. Mga anak niyo po.
Andiyan na. Diyan,
Andiyan po.
Nandyan si Jan Jan, ayan.
Diyan, halika.
Kamusta ikaw? Kuya, ang laki mo na. Pogi na pati ikaw ah. Pogi ikaw ah.
Pogi daw.
Blooming na ikaw ah.
First time.
Saan po?
Sama-sama. Sa Heartland, sa Calintaan.
Ah,
Malapit sa lang sa ano nabibig?
Mga pamangkin niyo po.
Anak ko yun.
Ah.
Yung ganito. Panganay yung ano. Nawala pala yung souvenir pag Christmas yung relo. Ay, di matatay mo.
Ah.
Hindi ko na kung saan ako nag
Kaya po pala nakasimangot.
Binigay sa akin nasa.
Ganun man po talaga kapag may nawawala.
Ganun yun. Kahit ganito isang ano, kahit
Ay, grabe. May sentimental value.
So yun na guys, no, yung ayan guys, no, yung ano, yung dala-dala nilang na grocery ay isang kahon po yan, no, na parang na paggamit nila sa bagong taon, di po ba? Ayan, napaka maalaga, no, na talaga sila ay talagang namili ng mga pangangailangan nila para meron po silang panghanda sa bagong taon.
Wala ako nabili.
Powder lang.
Kompleto, may ano pa, may sabon na powder. Asan ka, di ba malaking bagay po yan guys, no? Yung nabibigay nila. Na hindi lang sa grocery, eh, kasama po mga sabon na mapagamit talaga sa panlinis nila sa kanilang mga damit.
Ayan, biscuit para sa mga bata. Bigay mo na sa mga bata pa.
Mga bata.
Ay, wait. Yan, stick ko para sa inyo. Ayan, pang ano po yan. Pang handa-handa man sa New Year.
Eh, sarap naman, mayroon na silang panghanda, di ba? Di ba nakita nyo guys, malaking bagay po yun na, no, na magkaroon sila ng libreng panghanda sa bagong taon.
Tapos, wala,
<laughs> Binigyan ba talaga ni tatay ng ano, ng mesa para mailatag kung ano.
Yan. Ito lang po.
Nakita na si ate.
Ayan, de kumpleto po. May mga dilata din sa loob ng kahon na binili silang gano. Kung saan talaga alam na nilang ga kung paano ang kanyang mga bibilihin na ibibigay sa kanyang mga beneficiaries. Dahil syempre, nakita niya nga yan kay Dodong Roel kung ano mga pinamimili ni Dodong sa bawat ano nila, no. At syempre, namigay siya dyan ng pera din sa mga bata, no. May
Masasabi mo daw, te?
Maraming maraming salamat po, Team Rochelle. At lagi po tayo sumusuporta kay Reychelle. <laughs> Thank you so much po ng maraming marami.
Ayan, si tatay po, ano masasabi
Ikaw, tatay, ano masasabi mo?
Ito po si tatay po na siya po ay tumutulong po noon nagtatrabaho doon sa bahay ni na Reychelle. Ayan guys.
Salamat po. Siyempre, mabigay din po akong pamasko sa mga bata. Galing naman po ito sa akin.
Bait talaga nila gano'n dahil nakita natin na talagang binabalik niya guys ang kanyang blessing na natatanggap. Dahil ayan, mamigay din siya ng pamasko sa mga bata. Di ba? Aba langga, ilan yan? Ang dami yan ah. Libo-libo na yan ah.
Nagigising pa lang ako.
Wow! Oh, ate, yun na yan sabihin. Oh.
Ano masasabi mo?
Sa 16 na. Yan yan.
<laughs>
Kaya lang ako nakapunta, nagbawi lang po. Bawi na rin po talaga kasi. Salamat. Salamat po sa
So dito abangan na natin, guys, no? Kung ayan, mapinsan, no, ng mga bata.
Langga mo ako! Langga mo ako!
Eh, langga niya daw si langga niya, oh.
Eh, ikaw ah. Nakakatawa ka naman.
Yun, si Maria Sus yan.
Ayan, guys, no? May dumaan na nag-harvest ng pinya. Ayan, binigyan din po sila ng pinya. Agoy, dinagdagan pa, mayroon pa. Oh, ayan pa, may tinapon pa. Ayun, grabe guys, no? Dahil ang binigay, no? Tapos nagtapon pa ulit. Halos napuno po yan ang kahon ni Langga ng pinya. Ayan. Ang sarap niya ng tamis.
Yan man po yung si Tada kang problema, hindi naman dapat.
So, yun na nga guys natin masabi, no? Si Langga ay nagbigay ng blessing sa kanya. At syempre, dahil sila din, no, ay talaga binigyan din nila sila ng bless. Dahil yun, syempre yun ay kakilala nila yung mga nag-harvest ng pinya. Yun nga yung sinasabi natin, guys, kung mabait ka, maganda ang iyong itinanim sa kapwa mo ay aani ka rin ng kagandahan, di po ba? Kaya dito, grabe. Basta tayo guys, ano, very proud tayo kay Reychelle, no? Dahil talaga marunong siyang magbalik ng tanaw loob sa mga taong tumulong sa kanya. At dito nga sa pamamagitan dito nina tatay, ito ng pamilya na ito, no, ay ibinalik ni Langga dito ang kanilang mga natatanggap din na blessing sa iba't ibang mga sponsors. Di po ba? So, thank you so much. Sana lahat po tayo dito ay nakakuha ng aral, no, kung paano po tayo bibigyan ng blessing ng kapwa natin. Ay marunong tayo magbalik, no, kahit sa maliit na bagay, di ba? Marunong tayo mag-appreciate. Ako, masabi ko, kahit pa na, yun nga nakita natin nung nakaraang araw, yung vlog nga nila Langga at ni Dodong Ruel, although na yun ay mga used clothes na na nakita natin na ipinamigay, no? Pero malinis at maayos. Doon po ay marunong tayo magpasalamat dahil tayo ay binibigyan ng libre, di po ba? So, thank you so much and God bless everyone. Mag-ingat po kayo saan man po kayo mundo ay mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? Kaya, See you on my next upload, guys. Bye!